Good evening mga kasilid manukan. Ano nga ba ang feeds na bagay para sa forty-five days chicks mo? Baby Stag Booster nga ba? Or Fireblaze ng Vast? O Integra one thousand ng B M E G? Alin nga ba sa tatlo ang pinakamaganda sa tingin ninyo? Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng ba- bottle. Nilagay ko ang unang brand doon sa green na bottle. Pinuno ko siya at tinakpan. Kumuha ulit ako ng panibagong bottle na kulay yellow. Pinuno ko ulit siya. Ayan. Ayan. Tinakpan ko ulit. Ang pangatlong brand ay nilagay ko sa kulay pink na bottle. Hindi ko sasabihin ang mga brand para maging fair din sa mga competitors. Pero pwede kong sabihin sa inyo. Privately na lang. Ayan. Yung pangatlo ay nasa pink na bottle. Kaya meron tayong tatlong brand na titingnan natin ang pagkakaiba. Nagready na ako ng kulungan. Tatlong hiwa-hiwalay na kulungan. Bawat kulungan ay may ilaw. Naglagay ako ng screen sa ilalim na plastic. Malinis na ang kanilang mga kainan. At maliwanag, meron siyang tigti twenty-five watts na ilaw para siguradong mainit. Naglagay na rin ako ng tubig sa bawat kulungan. Sa pangalawang kulungan at sa pangatlong kulungan. Okay na lahat. Kailangan na lang ng chicks. Ayan, dahil napisa na ang aking mga eggs, pero may ilan pang natitira, yung siyam ay ready na, kaya pwede na siyang ilagay doon sa cage. Hahatiin natin ang siyam sa tatlo, so tiga tatlo siya. So, isa, dalawa, tatlo. Lahat ng chicks na to ay malulusog. Lagyan naman natin yung pangalawang cage. Isa, dalawa, Tatlo. Okay. Yung pangatlong cage, isa, dalawa, tatlo. Yan. Ready na ang aking mga feeds na iba't ibang brand. Yung isa ay kulay yellow sa unang box, unang cage. Lagyan natin siya. Ayan. Sa pangalawang cage naman, ilalagay natin yung kulay pink na brand. Dahan-dahan lang. Ayan, okay na. At yung sa pangatlong cage ay ang ating green na brand. Ayan. Lagyan natin ang kainan niya. Takpan natin ng maigi para iwas singaw sa mga iwas singaw. Ayan. So, pangalawa. Ayan. So, ready na ang ating mga chicks. Mainit. Naghahalo ang init at presko. May hangin. So, makikita nating balanse ang bawat temperature na ibinigay natin. So, matapos ang isang oras, makita mo yung isa ay nandun na sa ibabaw sa yellow cage. Ayan. Yung pangalawang cage naman, which is para sa pink brand, ayun. Halatang alam na nila kung nasaan ang pagkain. At sumunod naman, ayun, umiinom na sila. So ano kaya ang pinakamagandang feeds para sa mga forty-five days chicks natin? Di ba nabanggit ko naman yung tatlo? FIREBLAZE one thousand, B M E G Integra one thousand, at Thunderbird Baby Stag Booster.